Guys, for today's video, bibili tayo ng kawayan kay Mang Andy. Wow, ang ganda. Kahit dito tayo mag-camping. Greenfield. Ayan siya. Nakatandahan lang, baka mamaya may ahas. Nakita mo yung
Ate, nakatingin yung baka.
malamang.
Ano
<laughs> May tricycle. Ano ko nagbebenta ng kawayan. Pang Palo Sebo. <laughs> Ay, Palo Sebo tayo. Sige. Palo Sebo. Dito. Pala. Grabe, oh, puro green na.
Ano ito?
Saan kamote?
Ano ba ito?
Kamote. Hala, ang laki na nito.
Ano ba yan?
Mulberry. Ang laki na ng puno.
Yan.
Ha? So guys, bibili pala tayo ng kawayan. Nakakatakot naman dito.
May bumabagsak naman dyan, pwede kuhain yun.
Tanga, hindi pwede. Aray, aray, aray. Tabi-tabi. Salala. Uy, may galing dito, oh.
Hindi lang na tayo, dampa.
Tumba-tumbahan na kasi.
May ahas pa man din dyan, nakasabit.
Kapulupot lang dyan ahas.
Kaya nga.
Ayun oh.
Lalo na sa tuktok.
Ah, sa tuktok? Saan?
Hindi mo guys.
Tapos biglang bumagsak eh, no?
Wala tao? Kawayan. Charot. Ano ba? Oo, yan. So yun guys, welcome back to our channel. So tuturuan ko kayo kung paano pahirapan ang buhay niya. Charot. <laughs> So for today's video, kukuha tayo ng kawayan. So nakikita nyo ba yon? Yun, yung kawayan. Doon tayo kukuha ng kawayan pang primitive style natin. So ganda, ganda na tayo mag ng kawayan.
May ano. <laughs> Ano pala to, te?
Nakakatakot.
Dulo. May ganito pala ako dun eh. Kulay brown.
So una guys, tayo ay papasok sa kuweba.
Hanggang dito lang.
<laughs> Tago natin yung gulok.
Dali lang, te.
Mamaya maano ako, ma-plug ako. <laughs> Lapit natin siya.
Dito nga ako. Baka pare-pareho na tayo ang
Ayun guys, pinapatanggal pa ni ayun yung mga
Kaya yung pag ano natin, ayun oh.
Ang kati.
harang na damo-damo kay Manong. Parang dengue to ah.
Yung puro tumawas.
Tignan mo oh.
Uy, kailangan natin pamalo.
Grabe naman.
Sabi, tabi-tabi.
Ang ginagawa mo?
Alam ka, labas ni ano, mga Andy, para ano.
Hindi dapat may gloves pala, te. Para mahawakan yung mga damo-damo.
Ang luwag nga.
Doon mo muna ko. Ay, dito pala dapat to.
Ayoko dyan.
Kasi ito na to. Yung mga nakapuno.
Saan?
Para dito bagsak.
Ayun. Ay. Hindi pa na rin.
Ako na rin ako.
Piraso-raso, hindi pa pwede.
Isip ko nga ano.
After so many years.
Tabi-tabi.
Meron pa nga eh. Paano ba kukuha ng kawayan?
Alam ka, labas.
Ayun na nga, labas na nga yan eh.
Pulo to eh. Labasin ko nga yan oh.
Ang kandit eh, no?
Daming lamok, guys.
Paano kukuha ng pantableg yan? Ito mo kukuha ng...
Ano ba?
Ano kasi kanina siya nag-ano. Amin na yan! Amin na yan! Kulay green kasi yung ahas. Hindi pa ano, hindi ko makita.
Mahirap
May
Ano yun,
makita yan dyan.
ate, no?
mildly venomous lang yun.
Hawak-hawak mo yung kawayan.
Mahirap makita ang ahas kasi kakulay niyan.
Mildly venomous.
Hawak-hawak mo yung kawayan, ahas na pala. Siyempre may ahas sa ganyang ano.
Sa tuktok ang
Mildly venomous naman yun.
Ba't narinig ko magsasalita yung kawayan? Aray ko.
Nakausap ka na, te. Ba't napalo?
Guys, silipat tayo sa baba. Mahirap kumuha. Lubungin natin yun eh.
Wait lang.
Ay, ang daming lamok. Grabe, oh. Ang daming lamok, oh. Uy, Angela, nakabataas ka ba? Kahit eto na lang, oh.
Ilan ba?
Isa lang, isa lang muna.
Ilan? Dami. Ako, busog sa akin.
Sabi ko dyan, mamaya, ba?
Tabi-tabi.
Ano naman ito?
Ano guys, hindi na tayo bumaba doon. Si Manong na lang. Delikado sa baba, guys.
Mababa ba kayo?
Ikaw ang gagawin.
Ito yung kukuha niyo.
Oo. Ano yung tingin kasi kung ano yung kawayan. Eh, kasi pag ang haba na nito, guys.
Eh, <laughs> mamaya may mabasa.
Eh, ano to?
Sa taas, babaan mo.
Tipaklong yan?
Kasi.
Taas nga. Ayan, oh, diyan ka sa baba.
Ay, tipaklong.
Ay, sabi ko ha.
Lakas ng hangin.
Wait, guys lang.
Dito. Sarap yung tripod.
Kinakagat na ako ng mga bantira dito, guys.
Ay, grabe.
Ay, itak.
Kuha pa tayo isa eh.
Ano natin, dugi-dugi na ilan. Ano guys, sila na
Wait lang.
Uy!
Uy, saglit lang! <laughs> Ay, binitawan.
Ipakita ko ng tubig sa buhay Ang dami na mo.
Nakaano yan sa ila ano eh. Taas eh.
Dito, nakapapatay nito ba?
Oo.
Gawin mo natin sa isa.
Oh, sige. Ano mo, perahan mo akong konti.
Ito, ate!
Perahan mo ko. Amin na nga.
Ha? Ba, hindi kayo mabagsakin.
Hala!
Ay, buti. Bala ka dyan.
Ang laki ate, ang laki ng puno eh.
Ano ba ito? Hindi ko makita. Pakulay pa naman ng dahon niya.
That's my life. Is it Japanese?
Primitive. Kailangan mag-primitive, tangik.
Sabi ng mga anak, kung bumili na lang kayong kawayan.
Ay nga, binili nga.
Hindi ba yung ano, putol na.
Oh, dito.
Isa.
Iwan si ate!
Hoy. Sino doon sa gitna? Ang bigat pala nito.
Dito te.
Ano yun? Bago eh.
Kaya niyo na yung dalawa. Oo.
Eh. Diyan ka, hila mo dyan.
Ay, diyan ka, tas dito ako.
Pabalik.
1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2.
Two.
1, 2, 3 ulit eh.
Dali lang. 1, 2. 1.
<laughs>
Sandali lang. Ah, sakit ang balakang ko. 1, 2. Dali ko baka magasgasan ako gago.
Ito.
Dito ka sa unahan, di. Post mo sa Facebook. Ganito kahirap maging vlog.
Yung tanim.
Saglit lang! Mabigat ba?
Oh. Ayan.